Good morning po. Ako po si Efren Pangilinan at ito ang aking misis. Maria Regina Gabriela. Noong una, suka ko lang ng suka. Kala ko acid lang. Yung humingi ako ng ano, request para ultrasound, lumit na pala yung dalawa kong kidney. Hindi na nagpa-function. Kaya yun, pinadialisis na. Uh, may sige po may kang congressman tapin po itang ipalabas kami yan 2018 Apan uh, pansin ko na po karakala-karakala tao ngayon pala mami ay asaw kay congressman na sa lang panulo karen dialysis patient tapo hmm. po karen mag maintenance ito po may gumpisang may kapanyad kaming panulo kang konjon alas lahat nante sa tungkol sa dialysis pinoprovide ni Kong last time nga, mingi kami para ma-ultrasound siya. Malaking tulong po yung gamot na nahihingi ko kay Congressman Lasatin. Malaking kabawasan sa aking gastos. Dahil, uh... And po. Basta -basta ang dialysis patient, hindi po basta-basta ang gastos. Kaya yung mga gamot, malaking tulong po sa akin. Maragula sa po na pong congressman, kaya kami inipumbinye ng wheelchair. Kaya yung kayabe po, uling magkasaya, iyang mangis na ako. Ito po, may request kami kayo. Agad-agad, binyene po. Ah, Dakala-dakal po, salamat. Kaya nga ganang-ganang nga tatanggap yung biyaya man, ibatang kaya kayo.